Hello guys, maayong hapon sa tanan, maayong hapon. Naa na sa ko i-vlog dinhi sa Diamond Drug Store. Nga kusog kaayong ulan dinhi sa Cogon sa gawas, nagbaha-baha na. Pero una sa tanan ako magpasalamat sa Ginoo nga kita tanan luwas sa katalagman og disgrasya. Ug manalangin kita mga ka-guys kay di ta kabot sa atong kapalaran, ng kapalaran mahitabo man jud. Kay dili ta kabot, magampo lang kita og manalangin. Tara na sa akong vlog mga ka-guys dinhi sa Diamond Drug Store.
Ako karon sa Botika Diamond. Sila si Mister and Missus Hello, ma'am. Nihapit ko dire kay kita akong tutunlan.
Ina, sakit ang akong liog.
Nangita ko tambal sa sakit akong tutunlan. Ano sila mga ka-guys. Hi guys, welcome to my vlog.
Hi guys!
<laughs> Welcome to my vlog. Ah, Diamond Drugstore. Ah, oh, mga ka-guys, daghan guys nag mga tambal. Dinhi ra gid ko mopalit basta kanang labi na ko ko'y kuan.
Kailan ako sa bana? Namatay mo yung bana mo.
Guys, oh, makita ninyo. Makita mga ka-guys, kusog kay ulan oh.
Lagi ko kauli kay naglunok sa kugon.
Oh, grabe kita oh. Tagatuhod. Ang ulan mga ka-guys, kusog kaayo. Guys, nandit pa ko dire.
Oh.
Ay, amping mo kay kusog kay ulan.
Kugon di kay laga. Oh.
Manalangin mo sa Ginoo, ayaw mo pag
Oh, ako nang kanin mga
ay, asa sinatagam. O, dahil kailang mga tambal, mga ka-guys. No? Ah, kita mo. Dire ko gapalit.
Ah?
Og tambal. Dire na lang sa ko magapangita.
Ano mo?
Diamond Drug Store, palit na mo dire sa tambal. Kung gusto mo.
Kusyo.
God bless. Yes, nana akong tiil. Oh. Basa na kay ko. Good. Naka mga ka-guys, itabok ko. Ay, nagka very bad. Dirty kaayo. Santa na mga tao mga ka-guys. Mutabok dito sa New Life Central Drugstore. Grabe na kayo. Ginoo ko motamak. May babae nga nagtamak mga ka-guys. Pukaw na ni, motamak na sad ko. Basa na kay ko.
Kusog mangulan diri mga ka-guys. Ang tubig. No, ako ang motor hapit na nangalunod. Amping mo kay baha-baha na diri sa Cogon Market.
Hello guys, maayong hapon. Ang sa kulod sa sulod sa Cogon walay baha. Ang baha dinhi ra daplin sa gawas. Ug mutigpasaw ka gyud og maana pag Cogon. Magtabok-tabok. Ang kalsada ra gibahaan mga ka-guys. Kay gwapo kay pagkabuhat ang Cogon, dili mabaan pero dinhi ra sa gawas. Basta mag-ulan. Sa amping mo mga ka-guys kay karon ang ulan magdalag ubo sipon. Amping lang gyud manalangin permi sa Ginoo. Moinom tubig permi. Shout out ni dinhi sa Mayor Clarix Oy. Ah, ug dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong tanan. Please subscribe lang my YouTube channel. God, God bless. Shout out ko sa tanan vlogger dinhi sa Cagayan de Oro City. Shout out ko sa akong inahan nga only mama. Shout out ko sa tanan akong mga igsuon. Ug sa tanan akong mga anak, labi na gid sa akong mga apo, amping mo. Unsa na tong kinabuhi ay wider-wider kapalaran lang gid magbuot. Amping lang kita. Wa mo tay mahimo kung ang kapalaran maang magbuot. Nga mainani atong kinabuhi, manalangin lang kita sa Ginoo. Ah, please like and share, watch. Thank you very much. God bless. Amping lang gid mga ka-guys. Amping, manalangin sa Ginoo. Kay ulan-ulan na. Ang botika sa Cagayan de Oro City sa Cogon Market. Diamond! God bless! Amping! Shout out nila diya sa taga Diamond. God bless! Manalangin sa Ginoo. Amping lang. Thank you sa inyong kaayo.